Hello guys! Pumunta po ako dito sa kapitbahay namin kasi naghahanap po ako ng kalamansi. Kasi po, gusto ko mag-ulam ng sardinas. So lalagyan natin kalamansi. Meron ako nakita isa. Ito isa oh. Yan. Kalagyan natin ng kalamansi yung pag... Ayun, dami pa ng kalamansi dito. Ayan, dalawa. Siguro dalawa tama na yan. So, meron pa dun, oh. Pero okay lang. Yung kaya lang nating ubusin. Ayan. So, wala na akong sili. Yun lang. Dahil ngayon po ay gusto ko munang kumain before ako mag-transfer ng itatanim. So mamaya samahan niyo po ako magtanim ng um, kamote. Gusto ko pong ano, may sili. Kaso hindi pa malalaki yung sili ko guys. Ayan pa lang yung sili ko. Pero may isa dito. Pero pagtiyagaan ko na to guys. Kunin ko to. Isa lang. Kasi masarap may sili dun sa sardinas, di ba? O, pwede na yan. Maliit pa to guys, oh. Hmm. Yan, ito lang. Pwede na yan guys. Kunin natin sardinas dito guys. Ayan. Meron ako ito. Ako lang kumakain ito kasi si Lola ayaw niya kumain ng ganyan. So ako lang kumakain. Ito may sardinas. Ito po yung sardinas dito. May presyo pa siya, di ba? Ang presyo niya ay four point nine zero. I-times nyo po sa fourteen pesos. Ayan. four point nine zero times uh, fourteen pesos. Yun lang po yung rate. Mababang rate lang yun po yun. So, yun po yung kalabasan ng presyo ng bilihin dito na ganito kalaking sardinas. Yung lasa po nito, parang sardinas lang natin sa Pilipinas. Pero medyo matabang. Hindi siya ganong same one hundred percent sa lasa. Pero for me, pwede na. Inugasan ko na po yung sili. So, tapos pipisain ko na po. Hmm. Hindi ito maanghang. Pero pwede na to guys. Pero lang, may konting kurot lang. Ma-feel ko lang na ano, na nasa Pilipinas ako. Ayan. And, ayan. Yung ating kalamansi. O, diba? Daming katas. Dalawa natin. Uh-uh. Hindi ko na po igigisa. Minsan po ginigisa ko yung sardinas. Pero ngayon, ang trip ko po ay hindi siya igisa. So, ang dami po. Oh. Ah, tanggalin natin yung buto. Tanggalin natin yung buto.
Minsan po, sinasab-, nilalagyan ko po ng itlog. Ginigisa ko sa sibuyas at luya yung ating itong sardinas. Yan. Yan. Buksan natin. Hinugasan ko yung ibabaw kasi siyempre may alikabok yan. Yan po yung laman. Yan. Ilan laman ito? Meron po siyang one, two, three. Tatlo, tatlo po yung laman niya. Ang laman nito ay galunggong po. Galunggong siya. Galunggong po siya. Hindi siya tamban. Hmm. Ay, may halong isang tamban at isang galunggong. Ayun, ang sarap, ang bango. Pero hindi sobra pag kumain po ako nito. Ayan. Hinalo-halo. Tapos, guys, oh. Mm. Yan. Tamban. Tapos may isang, isang ano, galunggong. Ayan. Tatlong piraso lang siya. So, ito nahati ko lang. Nabiyak. So, ganyan lang siya. Kasya para sa akin. Sarap po yan sa mainit na kanin. Ayan, nagsaing po ako. Ayan. Nagsaing po ako. Kasi po pag kumain po ako dito, nasanay na po ako pag kumakain ako dito. Alas dos or three P M Tapos once a day lang po kumain. Sa gabi po, hindi na po ako kumakain. Water na lang po ako or fruits or minsan isang egg. Yun lang po yung kinakain ko. Nasanay na po yung tiyan ko sa ganong way. Kung sa Pilipinas po, hindi ako makatulog nang hindi ako kumakain. Ngayon po, hindi ako makatulog kapag kumakain ako. <laughs> Baliktad. Yan. So, siyempre magti three years na po ako dito. Kumbaga, nakasanayan ng tiyan ko na ganon. At the same times, maganda din po sa health ko at hindi po ako pinapataba masyado. Hindi po ako tumataba kahit kumakain po ako ng kanin dahil din po sa ganyan. Ayun, mamaya-maya. Antay ko lang po guys tumaano, mainin. Tapos sabayan niyo po ako mag-lunch.
So yun guys, luto na po yung kanin, mainit pa na usok-usok. Masarap po i-partner to ito ngayon. Pasensya na kayo, wala akong makeup guys. Ganyan lang talaga. So naisipan ko magmukbang ng sardinas. Sa totoo lang guys, kapag nalulungkot ka, pag nakakain ka na, feeling mo na sa Pilipinas ka, medyo nalales yung homesick mo. Yeah.
Na babawasan ba? Hindi naman nawala, kumbaga nababawasan lang. So, pagpasensya niyo na po yung mukha ko, wala akong ano, natural talaga siya. So, tulog po si Lola. So, ako muna po mauuna kasi si Lola, mamaya pa yan, mga four P M So, sinusubuan ko kasi si Lola kaya para makapag-focus ako, makapag-focus ako kumain ngayon, hindi ako pwede sumabay sa kanya kasi sinusubuan ko. So, yan guys, umpisa na po tayong kumain habang mainit pa yung kanin natin. Ayun, sabayan niyo po akong i-pray and yun. Ayan, kain na po tayo guys. Sarap. Mm. Minsan ko lang ito ginagawa. Minsan, kadalasan, ginigisa ko. Mm. Diba? Nung bata pa po kami, pag kumakain, kumakain kami ng sardinas, yung isa kasya na. Tapos, alam niyo ba yun? Yung sardinas. Yung, yung ang tawag doon, yung lata or pinaglagyan ng sardinas. Nilalagyan pa namin ng kanin para yung sabaw, walang sayang. Noon. Totoo po yun. Tapos, pag sardinas po yung ulam namin, piling namin mayaman na kami. <gasps> Kain po tayo. Ang sarap. Ang sarap. Hindi masyado maanghang sili. Mm.
Nandito po ako sa likod bahay nila Lola. So, sa dami ng iniisip ko, sa dami ng problemang dumadaan sa akin, nakakalimutan ko na yung ito. O, diba? O. Nakalimutan ko na itong kamote na binili ko. Binili ko yan, guys. Tapos ilagay ko dito. Wala nang tubig siya. So, ito na yung time na na itatanim ko na siya. O, diba? Muntik na gumapang. So, itanim ko na, guys. Samahan niyo po akong maitanim ito. Tara, let's go! Ito yan, guys. So, kahaba-haba na, no? Dahil tapos na ako kumain at maaga pa naman, magti three P M pa lang po. Si Lola, four P M ko pa lang yan asikasuhin para mag-lunch. So, para hindi na, hindi po ako mag-isip na mag-isip ng mga bagay na pinagdadaanan ko ngayon. Ang gagawin ko po talaga is um, libangin ang sarili ko. So, binigyan naman po tayo ng karapatan ni Lola na gumawa dito sa garden kasi isa, isa din sa way na nakakapagpa-relax sa akin at naiintindihan po ako nila ng family um, para po maiwasan ko yun. Kasi alam nila kapag may problema isang tao at O F W ka, malayo sa pamilya, na wala kang magawa, kundi ano, gumawa ka ng paraan na ikaka ikakalibang. Kasi hindi naman po mawawala yun. Ikakalibang ng utak mo. So yung habang tulog po si Lola, yun po, magtatanim po ako dito. Dito po yung napili kong taniman. Diba? Sa sobrang, sa sobrang tagal na at nakalimutan ko na. Ganyan na po yung nangyari. Tatalbusan na. So dito ko po ilalagay kasi meron po tayong kamote dyan. Yan. May mga tanim akong kamote dyan. So plano ko po dito, dito ko na siya itanim para dito po mga kamote. Tapos yung ibang kamote po natin nandito oh. Oh, 'di ba? Pwede na siyang talbusan kung sakaling gumapang sila. Ayun oh, pwede na siyang talbusan. Mm, yan. At ang ito po yung ating um tawag dito, ating malunggay. Ating sili. Ayan. Yan po yung mga tanim natin. Ito po yung ating gabi. O, diba, malaki na sila. At marami na po sila. Diba, kung apat na puno lang yung binigay sa akin ni Madam Joraline, ngayon po ay hindi mo na mabilang. Charot, mabibilang pa naman. Pero ibig sabihin, dumami na siya. Diba? Tapos meron pa ditong tatlo. Ayan, lumalaki na rin sila. At meron pa ditong dalawa. Dalawa. So, ayan, meron pa isa. So, magtatlo dito banda. So, paramihin natin yan, guys. Kasi masarap po yung lasa nito. Malambot. Mm-mm, sarap siya. And yan. Kahit hindi po ako nagde-day off, ayun, na, nasasalba ko naman yung mga homesick na yan. So, yun guys, umpisahan na po natin magtanim. Naman guys, medyo okay naman yung itanim, na itanim nating kangkong. So, ito naman gagawin ko dahil malalaki na sila. Gusto ko po siya i-transfer doon sa isa, dalawang paso. So, lalagyan natin at babawasan ko po ito para dumami yung kangkong. Nagagamit natin po itong kangkong kapag, yan, lagyan ng sardinas or sa sinigang, sa kamatis, diba? Pwede natin magamit to. Pero yung talbos ng kamote. So, yun nga, kukuha na po ako. Dito po. Dito ko po ilalagay kasi may, may kangkong na rin po siya, dalawa pa lang. So, yun, nalagay natin yan. At ito po yung kamatis natin, may bulaklak na. Yan po yung mga tanim ko dito sa paso. At ito po, meron pong kangkong na tatlong puno. So, dadagdagan natin yan para madami na po tayong mga harvestan. At pamigay din natin sa mga kabayan na gusto nila ng, ng kangkong.
Aran! Ayan po, tapos na po tayo. Nadiligan ko na. Ayan. Sana magtuloy-tuloy na po sila na dumami. Yan lang po yung sikreto. May tubig sa ilalim at ito yung kangkong, spinach, at ito po yung ating kamatis. At uh, ito po yung isang kangkong din. So, naitanim na po natin. Sana dumami po sila at tuloy-tuloy po yung buhay nila. So, uh, guys, i-update ko po kayo kung nabuhay ba sila or hindi. So, abang-abang lang po kayo sa ating video. Ito naman po yung cherry tomato. So, yun guys, ito lang po yung libangan ko dito para maitawid natin yung nararamdaman nating kalungkutan sa buhay. May paraan naman para tayo ay lumibang, maglibang, kahit walang gastos, walang pera. Dito lang, magtanim-tanim lang. Napakaswerte ko dahil dito ako sa area na to napunta at mayroon ako natataniman. Ayun, thank you Lord kasi lahat naman na binigay nyo ay may, may, may dahilan. Kaya po ako ngayon nandito at lumalaban sa buhay. So yun guys, bago tayo mapunta sa dramahan, puputulin ko na po ang ating video at maraming salamat po sa inyong panonood. And bye! See you on next video. Paki-like and subscribe na rin po at paki-share po kung meron po kayo natutunan sa aking video. Bye! Litra out!